So, today, we're going to watch a play sa Ateneo. Because binigyan kami ng free tickets ng role players. And yung role players, ano namin yan, forever partner namin, ng theater group namin yan. Sobrang lamig! Ang lamig! Lamig! Super lamig!
Magaling si Josephine talaga. Binibigyan namin ng mga pera.
Balimbing ba yan?
Kabalingbing. Ngayon, may puti ako. Joke lang.
Uhaw na talaga ako. Ayun yung tubig ko, oh.
Okay.
Uhaw na ako eh. Bilisan nyo.
Okay mo na. Hello! Kaya tayo mamatay.
Congrats po!
Ay, yung sinabi mong ang laki ng theater.
<laughs> Yes, Danica!
Naka-duty po ako ngayon. Wait lang po. I-assist ko lang po kayo sa store namin. I am the head manager.
Go, Danica!
Blow on the window pane. I can feel the sun when I'm here.
Hindi ako makaka-copyright. <laughs> Oh! Ano pala, pinantay ko. Thank you, Direk!
Ano tawagin mo nga si ate?
Thank you, Direk!
Isa, tawag ka isang tao, isa lang. Na ay maanghang.
Cute!
Mas pa sa
Bakit kaya takot siya maghubad ng sapatos?
Masarap sa pa.
Salesman ka ba? Antok na siya.
Ano ba? To?
Bakla, wag
Ano ba?
Yan.
To?
Yan.
Ay, hindi maganda to.
Isa, isa, isa.
Ordinary. Ordinary to. Ha? Pwede size
Ibibin.
O, pakibalik po yung isa.
to. Made in Italy. Oh.
7.5 eh. Malaki rin ito. Pangit pa ako.
Yan. Duling ko. Duling ko. Ha? Chat, ang ganda sa Spain yan. Magmumukha Spanish ka doon.
Spanish bread.
Oo. Nakakalihim. Momo.
<laughs> Reremoa. Yung cellphone mo. <laughs> Shala. <laughs> Pagod ka today, Jordan?
Oo, B. Nakakapagod, B. Nag-community pantry pa ako today. Umaga, B. Huwag mo naman i-B yung tigyawat ko sa likod.
We're gonna be, gonna be.
Without the voices,
Hindi ganyan ang key. Masyado makapal.
oh, I'm done hiding now. I'm shining like I'm gonna be.
Oh, nga. Go. Nga. Go! Go.
I was a ghost, I was alone.
Go down.
Up, up, up.
Go.
Give me the throne, I didn't know how to believe. I was the queen that I to play both sides, but I couldn't find my own place.
Pero siya nagtuturo sa akin kanina.
Hindi ko kasi alam yung ano.
Isa, diretso mo na.
Teka lang, narinig. Ito kasi eh. Pinasok agad eh.
Tuturo na kita eh.
Ako agad. Ha?
Ay, ganun yun.
<laughs> O sige, go.
Ganun talaga yan. Oo, hindi na naman.
Wala, inaumpisahan nga eh.
R&B nga yan. Best in back, ano.
No more hiding, I'll be shining like I wanna be. 'Cause the hunter's voice is strong, and I know I believe I got it up, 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 and at the moment. You know what that is, you know that is open. Oh, up, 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 and out voices. You can out of the union, gonna be the golden. Oh, I'm done hiding now. I'm shining like a wanna be. Oh, the finish. Nobody can nothing like this.
Wala pa.
Gonna be the wanna be.
Happy birthday, Kuya! Birthday mo na. To you. Bigay sa iyo ni Ate Abby.
Wow!
Happy birthday to you.
Kaya pala ako pinakukuha mo.
Eh, tsaka nakapanty lang din talaga ako.
Oo.
Happy birthday.
Yung dapat ko order sa anong
What's your message to ate? Ikaw pa nag-message.
Ate Abby, thank you sa cake.
Yay! Happy birthday, Kuya! The second August in this family. Wow! May Pizza pa, pero hindi namin kaya kainin. Happy birthday to you, part 2.
Happy birthday, sir! Happy birthday! Happy birthday, sir! Happy birthday!
Ano sabi mo, Mama?
Ngayon ko lang na-gets yung ano, yung sa Besame na sinasabi mo noon. Kasi hindi ko pa napanood yung video pala talaga noon. Ngayon ko lang naintindihan. It's a nice story. It's a nice message. Appreciating everything. Saranghamnida.
Hey, watching K-pop Demon Hunters with Yana.
So at the moment, natatawa ako kasi umiiyak si Yana kasi natouch siya dun sa moment na sinave ni Jinu si Rumi.
So, pinapanood ko si Yana ng K-pop Demon Hunters kasi sobrang tagal na tapos hindi siya in. Kasi ayaw siya papanoorin ni Mami ng K-pop Demon Hunters kasi yung nanay ko apparently may mga napapanood siya na napopossess daw, ganyan-ganyan. Kaka-TikTok mo yan, inay! So, sabi ko, kawawa naman si Yana, hindi siya sunod sa trend. So, nagpresenta ako na babantayan ko si Yana habang nanonood ng movie. Tapos ang cute ni Yana kasi naiiyak siya kahit di naman masyado nakakaiyak. Pero iyakin talaga siyang klase ng bata kasi kahit sa Frozen, naiiyak siya. So, yun lang. Ang cute lang.
Yung sumayo ka na.
Hey!
Hoy, ma, ano? Kunin mo yung kanin sa bahay.
Kaya nga eh, no? Pero parang lahat naman daw po kasi kinonvert ni Da Vinci.
Huh?
Tapos parang, saan ba galing yun?
Daniel Kinadila.
Ang hindi ko kasi maintindihan doon, paano niya,
Bangus.
pa rin na from the past,
River Joseph.
River lang.
Bilis ang
River versus Mariosep. Sino nag-prepare niyan, Ken?
Me na lang. Me all!
And then, what's our ulam? Adobo?
Adobo because in celebration of YPC, crew meal.
Stress pa rin po si Ken?
Oo, kasi kanina nagpabaga sila ng 1 minute.
<laughs> Wow, you're here!
Oh. Nakakaano naman.
Ba't yung pack hindi mo pinunta?
Na, may mga lalagyanan akong nilagay kanina.
Pagkatapos na pagkatapos ng show namin, yung wala sila no, be,
Mabasa na lang
Bakla wala ako ata, no?
nasa
Nasa
Si Ken nga wala.
Go, Ken! Go, Tatay Ken! Itay Ken! Si Sir Ken naman! Sir Ken! Sir Ken! Sir Ken! Sir Ken!
Hindi pa ako naliligo.
Alarma! Yeah!
Brightly and Big Red, two sisters vlogging their hearts out. They'll do the 1,000 vlogs challenge.